Maraming tao ang naniniwala na mayroong isang tao sa labas para sa kanila sa isang lugar, hindi lang nila alam kung saan o paano sila mahahanap. Pinagpapantasyahan nila kung ano ang magiging hitsura ng tao, at kung ano ang magiging anyo ng pagpupulong. Magiging matangkad, maitim, at gwapo ba sila? Maganda at classy? Magiging love at first sight ba ito? Magkabangga kaya sila, gaya ng nakikita sa mga pelikula? O ililigtas ba nila sila kapag nasa kagipitan? Posibleng naglaro ka ng napakaraming senaryo sa iyong isipan habang naghihintay para sa The One. Maaari itong maging isang nakakadismaya na karanasan, pagsusumikap na sukatin ang lahat ng iyong nakakasalamuha at iniisip kung sila ba ang tamang tao para sa iyo. Marahil ay napakaraming tao ang nakilala mo, ngunit ang tanging interes nila ay ang pakikipag-date at paglilibang, tiyak na hindi ang iyong ideya kung ano ang dapat na gusto ng perpektong lalaki o babae. Hindi na kailangang tumalo ng baril. Darating ang tamang tao sa tamang panahon at baka mahuli ka pa nang hindi mo namamalayan. Kung ikaw ay matyagang naghintay hanggang sa puntong ito nang hindi na kompromiso ang iyong pananampalataya, kung gayon dapat ay maaari kang manatili ng kaunti pa. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit inaayos ng Diyos ang iyong landas sa lahat ng oras na ito, at ang katapusan ay upang makita na hindi mo ito palampasin pagdating sa pagpili ng kapareha sa buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng iyong maliliit na gawi, sa pamamagitan ng mga kaibigan na iyong pinananatili, at marami pang ibang bagay. Sa Diyos, walang eksaktong paraan. Ang kanyang mga paraan ay mahiwaga at hindi karaniwang ayon sa ating mga iniisip. Kaya, habang umaasa kang makilala ang taong iyon sa simbahan, maaaring itinakda ng Diyos na magkita ka sa pamamagitan ng isang magkakaibigan o sa isang random na pagkakataon. Huwag limitahan ang iyong saklaw at maging bukas sa lahat ng posibilidad. Dahil gusto mong malaman ang mga paraan kung saan inaakay ng Diyos ang mga tao sa tama, tatalakayin natin ang lima sa mga ito. Ang ilan sa mga paraang ito ay hindi ganap. Tandaan na ang Diyos ay gumagawa sa iba't ibang paraan kasama ng iba't ibang tao, kaya kung ano ang gumagana para kay Paul ay maaaring hindi palaging gumagana para kay Pedro. Gaya ng sinabi ko kanina, manatiling bukas sa iba't ibang posibilidad.
Numero uno, sa pamamagitan ng Kanyang mga salita. Ito ang pinakawasto at napatunayang paraan kung saan inaakay ka ng Diyos sa tama. Kahit na sa lahat ng iba pang mga pamamaraan, kailangan mo pa ring suriin muli gamit ang salita ng Diyos. Ang Diyos ay nagsasalita sa atin sa iba't ibang paraan at sa iba't ibang paraan. Ang pangkalahatang paraan kung saan siya nagsasalita sa atin ay sa pamamagitan ng kanyang nakasulat na salita sa banal na kasulatan. Malinaw ang kasulatan kung sino ang maaari nating pakasalan at kung sino ang hindi. Ito ang mga pangunahing kaalaman. Sa esensya, ang isa para sa iyo ay hindi magiging isang hindi mananampalataya dahil hindi sinasang-ayunan ng Diyos ang gayong relasyon. Ayon sa dalawa Korinto anim oras labing apat na minuto negatibo labing walong, hindi dapat magkaroon ng anumang uri ng pagkakaisa sa pagitan mo at ng isang hindi mananampalataya. Ang isa pang bagay na gusto mong suriin ay ang mga bunga ng Espiritu. Bukod kina Adan at Oseas, walang rekord ng Diyos na humiling sa sinuman na magpakasal sa isang partikular na tao. Nagbigay lamang siya ng mga pamantayan at hangganan kung saan tayo makakagawa ng ating mga pagpili. Gayunpaman, mayroon na tayong banal na espiritu upang tulungan at gabayan tayo. Kahit na may mga hangganang ito, maaaring mayroon ka lamang saksi sa loob mo habang binabasa mo ang kasulatan na ang isang partikular na tao ay para sa iyo, na nakikita na nakakatugon sila sa mga pamantayan ng kasulatan. Gayunpaman, ito ay mga pangkalahatang katangian at maaaring hindi ka idirekta sa isang partikular na tao. Ngunit inaakay din tayo ng Diyos sa mga tiyak na tao. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga panaginip at mga pangitain. Maaari kang partikular na turuan ng Diyos na magpakasal sa isang partikular na tao, tulad ng ginawa niya kay Propeta Oseas. Maaari din niyang kumpirmahin ang iyong mga iniisip o alisin ang iyong mga pagdududa, tulad ng ginawa niya kay Joseph sa pamamagitan ng isang panaginip. Kabilang sa iba pang mga paraan kung saan nagsasalita ang Diyos ay ang pagsaksi ng banal na Espiritu at ng kanyang mga propeta at tagapaglingkod. Maaaring makita mo ang iyong pastor, magulang, o iba pang espiritual na ulo na tumatawag sa iyong atensyon sa isang tao. Karaniwan, dapat itong dumating bilang kumpirmasyon ng kung ano ang alam mo na.
Ngunit kung minsan, tayo ay masyadong abala upang marinig ang Diyos o maaaring ang ating mga puso ay nababalot ng emosyon na hindi natin nakikita kung ano ang tama o mali. Sa mga panahong tulad nito, magagamit ng Diyos ang mga tao sa ating paligid para makuha ang ating atensyon at gabayan tayo sa tamang landas. Ang lahat ng ito ay napapailalim sa iyong kakayahang makarinig mula sa Diyos, na may kinalaman sa iyong kaugnayan sa Kanya. Huwag hintayin na kailangan mo ng kasama sa buhay para marinig mula sa Kanya. Magsimula sa maliliit na bagay na nagpapaunlad ng iyong relasyon sa Kanya. Alamin kung paano nakikipag-usap sa iyo ang Diyos upang kapag oras na para marinig siya sa mahahalagang bagay, wala kang anumang pag-aalinlangan. Bilang dalawa, sa pamamagitan ng iyong panloob na kapayapaan. May kapayapaan na kaakibat ng pagkilos sa kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Ano man ang mangyari, makatitiyak kang nasa tamang lugar ka. Bukod pa rito, habang naghahanap tayo ng mga paru-paro, kagandahan, kagandahan, at lahat ng iyon sa isang relasyon, napagtanto ng marami na walang mapapalitan ang pagkakaroon ng kapayapaan sa relasyon. At ang isang paraan para maging payapa ka bilang anak ng Diyos ay kapag naayon ka sa Espiritu ng Diyos na nasa loob mo. Maaari mong matuklasan na hindi ka naabala kapag kasama mo ang isang partikular na tao. May kapayapaan ng isip na kasama nila, at hindi mo maaalis ang pagnanais na mayroon ka para sa kanila. Gaya ng nasabi kanina, ang isa sa mga paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanyang mga anak ay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Isa sa mga tungkulin ng Banal na Espiritu ay gabayan tayo at akayin tayo sa tamang landas. Kapag mali ang iyong tinatahak na daan, ang Espiritu Santo ay may paraan ng pagtawag sa atin upang mag-order. Natuklasan mo na nawawala ang iyong kapayapaan. Ngunit kapag nasa tamang landas ka, hindi ka nakikipagdigma sa iyong sarili, nakikita mo lang ang mga bagay na nangyayari ng natural at madali. Maaaring nakikita mo lang ang iyong sarili na paulit-ulit na pumupunta sa isang partikular na restaurant. Maaaring hindi mo alam ang dahilan, ngunit matutuklasan mo na ang Diyos ang nanguna sa iyo upang makilala ang iyong kapareha sa buhay sa lugar na iyon. Siguraduhin lamang na suriin ang banal na espiritu sa loob mo. Pumunta kung saan ka dadalhin ng iyong kapayapaan.
Bilang tatlo, sa pamamagitan ng iyong mga pangarap, hilig at gawi. Ang ating mga gawi ay bahagi na natin, at nang hindi natin ito namamalayan, sa kalaunan ay maakay tayo sa isa na ating hinahanap. Halimbawa, nakaugalian mong mamasyal o umupo sa parke tuwing gabi. Kahit na sa tingin mo ay hindi mo ito kaya, napipilitan ka ng isang puwersa ng ugali na gawin ito. Maaaring matugunan mo ang taong iyon sa mga araw na magpasya kang mamasyal sa parke na iyon. Ang tao ay maaaring may katulad na ugali gaya mo, at nagiging mas madali itong makaugnay pagdating ng panahon. Ganoon din ang masasabi sa ating mga pangarap at hilig. Maaaring maging mahirap na makahanap ng isang taong may kaparehong mga pangarap tulad mo o may parehong hilig para sa isang layunin. Marahil ay gustong-gusto mong tulungan ang mga bata, at sa takbo ng iyong trabaho, makakatagpo ka ng isang tao na maaari mong ibahagi ang pananaw na iyon. Numero apat, sa pamamagitan ng serbisyo. Maaari ka ring maakay upang matugunan ang para sa iyo sa pamamagitan ng mga serbisyong ibinibigay mo, sa Diyos man o sa sangkatauhan. Sinasabi sa atin ng Biblia na huwag mapagod sa paggawa ng mabuti dahil tatanggap tayo ng gantimpala kung hindi tayo manghihina. Huwag tumigil sa paggawa ng kabutihan na iyong ginagawa. Maaaring mukhang walang nakapansin o walang darating na gantimpala, ngunit hindi iyon ang kaso. Magugulat ka kapag ginagantimpalaan ka ng Diyos, at isa sa mga paraan na ginagawa niya iyon ay sa pamamagitan ng pagpayag na makilala mo ang tama para sa iyo. Si Ruth ay namumulot ng trigo sa bukid ni Boaz nang makilala niya ito. Ginagawa lang niya ang kanyang trabaho, kumukuha ng pagkain para sa kanyang sarili at sa kanyang biyenan. Hindi niya alam na may mga plano ang Diyos para sa kanya, at ito ay mangyayari sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at paglilingkod. Maaaring ikaw ay isang manggagawa sa simbahan o isang boluntaryo sa isang organisasyon. Panatilihin lamang ito at magpatuloy ng masigasig. Maaaring ito ang paraan kung saan mo makikilala ang para sa iyo. Ang isa pang halimbawa sa Biblia ay sina Raquel at Rebecca. Parehong babae ang nag-aalaga sa kawan ng kanilang mga ama nang makilala nila ang kanilang mga kapareha sa buhay, o ang isa na umakay sa kanila sa kanilang kapareha sa buhay, gaya ng sa kaso ni Rebecca. Dadalhin ka ng Diyos sa tama para sa iyo hangga't nananatili kang tapat.
Manatili ka lang sa ginagawa mo. Numero lima, mga hindi maipaliwanag na pagkakataon. Baka masumpungan mo lang ang sarili mo na nakakabangga ng isang tao ng paulit-ulit. Maaaring nakilala mo lang sila sa grocery store, pagkatapos ay matuklasan mo sa ibang pagkakataon na dumadalo ka sa parehong simbahan at nagkataong nasa parehong klase sa Sunday school. Pagkatapos, Lunes ng umaga, papasok ka sa trabaho, at sila ang iyong pinakabagong kliyente, napakaraming pagkakataon na hindi papansinin. Ang Diyos ay isang perpektong matchmaker, at siya ay may kanyang mga paraan ng pagpaplano ng mga bagay. Maaaring magkaiba ang senaryo. Maaari kang makatagpo ng isang matagal ng kaibigan o makilala sila sa isang party ng kaarawan, at tulad niyan, may kumikinang na spark. Ano man ang iyong gawin, siguraduhin lamang na suriin sa salita ng Diyos at ng Banal na Espiritu. Sa Kanya, hinding-hindi ka magkakamali. Salamat sa panonood. Mangyaring ibahagi ang video at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa.